Hello guys, good morning. For today's video is papakita ko sa inyo guys kung ano yung nangyari sa mga tools natin after 9 months. Gawa ng pinagtatapon nga ng anak natin. Samahan niyo ko guys at papakita natin sa inyo yung mga tools kung ano na nangyari sa kanila. Let's go!
Ito na yung mga na-recover natin ng mga tools guys, no? Yung 46 pieces natin na na-order natin dati sa Shopee, kompleto pa naman siya. Gagawin natin is lilinisan lang natin. Diba? Ito yung dito sa atin eh. Martilyo. Iba na tools, kinalawang na talaga yung mga tools guys. Yan na sila lahat guys eh. Gawa na pinagtatapon kasi ng anak ko, ginawang laruan yung mga tools. So, samahan niyo ko guys. Anong tawag dito? Lilinisan natin and i-check natin kung may mga kulang pa ba ng mga tools.
So yun na guys, grabe nangyari sa mga tools natin guys. Talagang kinalawang yung iba. And then pag check ko, kompleto pa naman, halos kompleto pa naman yung set na tools na nabili natin sa Shopee guys, yung 46 pieces. And then ang gagawin ko na lang guys is steel brush ko na lang yung iba guys. Tatanggalin natin yung mga kalawang. Then pupunasan natin sila. And then i-rearrange na rin natin guys kasi grabe sobrang kalat. Eh, pasalamat na lang tayo kasi yung uncle ko is nilipat talaga niya sa lagayan yung mga tools. Dati kasing lagayan nito guys is naka-arrange kasi sa lahat. Tapos nakalagay talaga sila sa isang lagayan lang. So kalaunan yung anak ko, ginawang laruan, pinagtatapon-tapon. At sinarado na lang yung shop natin. Gawa ng grabe talaga yung nangyari sa mga tools guys. Ang kulit talaga ng anak ko. Imagine nyo naman, almost 9 months tayong nawala. And wala nang gumagamit ng tools kaya kinalawang talaga siya. So buti na lang guys, natatanggal naman yung kalawang gamit yung steel brush. Kompleto pa naman, halos kompleto pa naman yung tools natin. Kulang lang talaga sa arrangement gawa ng inimpok lang nila lahat sa isang lagayan. Kaya ang mangyayari guys, kinausap ako ni Mrs. Next time daw pagbabalik ako sa ibang bansa is ilagay ko na lang daw lahat ng tools ko sa box. Gawa ng grabe talaga yung nangyari. Hindi ko naman inaasahan na paglalaroan niya yung tools guys. So ayan, halos na linisan ko na lahat. And tuwang-tuwa na ako kasi buti na lang yung mga special tools natin talaga yung pinaka-importante sa lahat. Kompleto pa sila. Yung mga box at saka open range, makakabili na tayo ng mura yan. Pero yung mga special tools talaga medyo mahal. Tignan nyo naman guys, tuwang-tuwa pa yung anak ko. Sinabihan ko siya na kulang na yung mga tools natin. <laughs> So chinek ko yung mga tools natin guys, yung mga OBD natin. Andyan pa naman, kompleto pa. At ito rin isa sa pinaka-importante sa lahat. At yung pang porting tools natin na set guys, na-order din natin to dati sa Shopee. So kompleto pa naman yung mga bala.
So yan guys, <laughs> almost na-prepare natin yung mga tools. So may mga kulang talaga. So wala tayong magagawa kasi tinapon ng anak ko, hindi ko na makita. So bibili na lang tayo. And yan guys, kung nakaabot ka sa video na to, pa-share naman, pa-comment na rin kung saan nakaabot yung video natin. Kasi sa mga lucky sharer ng video na to guys, ditong video talaga nito is ibibigay ko tong wireless lavalier microphone. So sa mga mahilig dyan mag-vlog, bibigay ko sa inyo guys. So galing Japan to guys. Bibigay ko to sa inyo. Complete set to guys, no? May pa pwede pang iPhone. Ito yung sa transmitter niya. And then yung dalawang microphone. So may dalawang microphone yan siya guys. Oh. Dalawang microphone. So sa lucky sharer guys, mamimili ako sa video na ito guys. Maswerteng mabibigyan. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Maybe tomorrow guys, pag nakompleto ko na yung mga tools natin guys, mag-accept na tayo ng customers from 8 AM until 5 PM lang tayo guys kasi marami pa akong ginagawa ngayon. Busy pa ako dito. <laughs> Dito ayun guys. So yun lang. I hope na nag-enjoy kayo sa video natin. God bless you all.
Tag kami mga bata na tumala sa sadsad.
Yeah, nasa peak, mga dati nasa underground. Kita sa billboard, ganun na.